Subalit sa kasaysayan natin, noong sumapit ang seventeen hundred ay naging talamak ang pamamasok ng mga bandido sa bayan-bayan upang nakawan ang mga bayan, kunin ang mga tao upang gawing alipin, ah, nakawan sa kanilang pamumuhay. Nabalot ng takot ang buong bayan sapagkat nabalitaan nila na susunod na ang bayan ng Paete para lusubin ang mga bandidong ito. Ang mga taga-Paete ay naghanda doon sa, ah, bukana ng bayan natin upang ipagtanggol ang ating bayan sa mga bandidong ito. Dumating ang mga bandido at nagkaroon ng labanan. Ayon sa kwentong bayan, halos maubos at matalo na ang mga taga-Paete sa labanang ito sapagkat hindi naman sanay ang mga taga-Paete, ang ating mga katutubo, na humawak ng mga sandata para kumitil ng buhay, bagkus ang nais nila ay lumikha ng mga sining sa paglililok. Ngunit isang hindi maipaliwanag na pangyayari na mayroong isang lalaki na nakasakay sa kabayong puti na nagliliwanag ang dumating at tumulong sa mga taga-Paete upang ipagtanggol ang bayan sa mga bandidong ito. At sa tulong ng langit, sa tulong ng ating Panginoong Diyos, nagwagi at naipagtanggol ang ating bayan. Lahat sila ay nagtungo sa simbahan kasama ang kanilang pari upang magpasalamat sa Diyos at ibinahagi ang kasaysayan, ang pangyayaring ito. At ang sabi ng pari, si San Santiago ang taong ito na nakasakay sa kabayo. Kaya noong araw na iyon, itinalaga ang simbahang bato, sinimulang yariin, itindig at itayo ang simbahang bato sa pangalan ng ating bagong patron na si San Santiago Apostol, na ipinagdiriwang ang kapistahan tuwing sasapit ang ikadalawamput lima ng Hulyo. Napakagandang kasaysayan, napakagandang pangyayari mula sa patron na tagapag-alaga ng yaman at ngayon ang bagong patron na tagapagtanggol ng pananampalataya, tagapagtanggol ng Kristyanismo dito sa ating bayan.